Sus, naku po, tambak si MangCaloy. Tambak ka na!
Kagaling na natin ng ano, ng bakasyon. Tagal tayo hindi nakapag-video eh. Tinamad ka eh.
<laughs> Di ah.
<laughs>
<laughs> Klase itong muna to, Ducati Dilaw.
Di, ano to, taga Bulacan to. Matagal na to dito. Medyo malaki trabaho. Napanisan ng gas. Kalawang sa loob.
Napakadumi.
Ito, mga kalawang to eh, mansa to eh. Tapos yung pump niya nabulok talaga. Binalot ko ng plastic kasi grabe, hindi makaya yung amoy. Ngayon, tagal-tagal na. Mabaho pa rin.
<laughs> May namoy. <laughs>
Siyempre, para maiwasan yung ano, magalit yung kapitbahay natin. Pagka mahika ka, hirap ka ng huminga nito.
Oo, oh, baho niyan eh.
Ito, ayun, yun.
Grabe, kalawang eh.
Sira na to.
Wala na yan.
Oh, sira na.
Tapo na yan.
Sira na to. Meron dito ano.
Bago.
Ano to, fuel pump. In order to sa online. Replacement muna. Mapaandar lang kasi ito, pinalitan tong harness eh. 7 years ito na stock eh. Sila na nagpalit ng harness. Sa harness kasi, pagka sinabing harness, lalo na sa mga AFI, mga naka-immobilizer. Katulad nito, ano na to, hindi na to niya original. Meron na siyang chips oh. O kasi naka ano to eh, naka-immobilizer to eh. Ayun oh, may wire siya oh.
Ayaw nga no.
Oh, dito yan, ring antenna to eh.
Yan yung pinakaring antena.
Ngayon, sa mga ganyang ano, magpalit ka ng harness, medyo komplikado, hindi mo malaman kung under o hindi. So, ito muna, pump muna. Pinalot ko na rin yung ano niya.
Filter.
<laughs> Filter, baho nito eh. Eh meron naman filter yung ano eh.
Kasama.
Kasama yung replacement lang to.
Filter dyan sa ano.
Problema ko nito yung o-ring. Durog na yung o-ring eh. Yung o-ring dito. Pabuo to. Ang problemahin ko nito yung o-ring. Ayan dito.
Ay, yung orange dyan. Grabing kalawang pala niyan sa loob oh.
Binabad ko ng kerosene. Sila na nagbaklas nito kung anong forma nito. Tangke lang at saka fairing ang nakakabit dito. Pero yung ibang-ibang parts dyan.
Ah, mga ibang parts na.
Battery, spark plugs, yung lumang harness.
Battery.
Tapos meron pang Ducati.
Puro Ducati ka ngayon ah.
Ito, taga Bataan. Yung battery ng Ducati na CB95 to, no?
Ah.
YT12B-BS. Oh, ito yung luma.
Yuasa.
Oh, lumiko lang daw siya, namatay. <laughs> Ito yung bago.
<laughs> Yun no. Yuasa din no.
Oh, original yan. Hindi yan yung Taiwan.
Oh.
Oh, kasi yung luma niya is
Ah, yeah, ano, made in Taiwan.
Taiwan. Ayan, original talaga to. Walang Taiwan, tingnan mo.
Oo nga, no, di tulad ng isa na meron.
Oh, di ba? Walang Taiwan.
Yung mga brand new ata, yan ang battery. Yung brand new motor.
Oh, yung iba, everyday.
Ready. <laughs>
<laughs> Sa remote. <laughs> Tapos ito naman, taga Caloocan, CB95.
Nasa? Oh.
2015.
Oh.
Tingnan mo yung swing arm.
Dalawa.
Dalawa.
Ito.
CB95, ay, CB96, isang cc lang, 1 cc lang.
796.
Pero tingnan mo.
<laughs> Ba, bro, arm?
Pro arm. Pro arm yun.
Nga, no? Mistig, oh. Yun, dalawa.
Dalawa.
Piso lang naman nilamang. <laughs>
Piso lang Ito, taga ano to, Mindoro. May tagas, nung pala may basag yung ilalim.
Oh?
Yung pinaka-drain plug sa gilid, welding na yun.
Oo nga, no? Yun, may crack. Ah, kaya pala tagas.
Tagas. Kami, ang daming gagawin dito. Nag-overhead, spark plug, throttle body, linis, post fork seal, chain. Dami, dami papalitan ito. Okay, let's do this. <laughs> So, simula na tayo. Ito lang muna unahin ko. Kasi ito eh, battery lang, spark plug, kunting kalikot lang, okay na to. Yung dilaw, malaking kalikot yan.
Malaking kalikot yan. <laughs> Just a minute.
Kaya just minute muna. Pero dandahan, dinandahan ko lang. Yung dilaw, kahit napabayaan hindi nakabalot yung mga fuel pump, yung tangke naka-open, hindi na gaanong worries kasi hindi na siya nangangamoy. Hindi katulad nung unang dala-dala dito yan, talagang maalingaw hanggang doon.
Ah, dati. Grabe. <laughs>
Kaya yung mga, alam mo, yung mga tao doon sa dulo, habang naglalakad,
Ano nangyari? <laughs> May hinahanap silang
parang <laughs> parang may hinahanap silang amoy na pag nahanap nila, pabarangay ka talaga.
<laughs>
<laughs> Ganun-ganun habang naglalakad. Oh. Siyempre, nakakahiya, di ba? Ano, masakit sa dibdib.
Ang sakit sa dibdib.
Palitan na natin ang battery.
Yun.
Ayan, yan yung battery.
Start. Hirap talaga. Hindi.
Parang hirap siya mag-start. Pinalitan na natin ang battery, ganun pa rin. Medyo na-start siya. Hindi katulad ng unang battery, medyo ayaw na talaga yon, wala, dead na talaga yon. So ngayon, pinalitan natin ang battery, na-start siya. Pero may time na kinakabahan ka.
Ayaw.
<laughs> Oo, siyempre, pag ayaw mandar, kakahiya yan, tulak.
Kinakabahan.
Hindi ako satisfied sa ano niya. Minsan, hirap umikot yung starter bago na ang battery. So, check natin yung starter kung nasa anong problema niya. So, sa under naman ng makina, okay naman. Pero may nakita ako, yung engine sprocket niya,
Uy, ano nangyari dyan?
hindi yung kanya, eh, isang tornilyo.
Isang tornilyo na lang.
Dalawang tornilyo dapat yan.
Ngayon, nilagyan ng nut. Dito sa butas na to sa likod, nilagyan ng nut sa likod.
Hmm.
Oh, kaya para ito hindi malagyan eh kasi ito yung butas.
Ah, hindi sa, ano, hindi pasok sa butas.
Hindi swap.
Okay.
Tapos yung lock ng kadena, ito yung lock ng kadena sa baba.
Ay, ayun, layo.
Ito mo. Yung lock ng kadena baliktad kasi ang ikot ng engine sprocket pa ganun eh.
Hmm.
E paano kung masagi ito ng masagi halimbawa dito, masagi dito ng pagpaganyan. E di ang bunganga tanggal.
Tanggal.
Di goodbye Philippines.
<laughs>
Ano, pero hindi na to kanya to kadena na to kasi ang kadena nito wala talagang lock eh.
Hmm.
Eh, hindi advisable dito ang lock sa lakas ng atak nito eh, baka italsik to eh, maluwang na nga yung lock eh, no. Eh no, maluwang eh no.
Oo, ayun, nagalaw-galaw.
Tapos baliktad, nandito ang bunganga. Dapat ang bunganga dito.
Hmm.
Kasi ang takbo ng kadena pag ganun eh.
Nakatalikod dapat.
Nakatalikod, sumabit man dito, lalo siyang babaon. Eh ito, pag sumabit, atras yan.
Atras talaga.
O, halimbawa, sumabit yung pag ganyan. Ay, ayun oh. Pag sumabit ng ganyan, oh, ayun oh, tanggal, di ba?
Tanggal.
<laughs> Kaya, pag magkabit kayo ng lock, ang takbo ng kadena pag ganon, ito nasa harap. Ito yung polar natin. Medyo maitim na rin yung langis, no? Stator niya. Oo. Ito yung starter niya, oh.
Hmm.
Ito yung starter ng Ducati. Pansinin mo may marking siya. Doon mo rin ibalik mamaya. Ayan. Ah! Ah! Biglayin mo, yun. Itong starter ito, pinahirapan tayo nito ah. Ito eh, battery lang, spark plug, kunting kalikot lang, okay na to. Yun. Now it's gonna be with you. Oy, kaya pala.
Sobrang dumi.
Sobrang dumi at saka ano. Tingnan mo yung ano. Tingnan mo yung carbon brush.
Tanggalan.
Stuck up.
May stock up yung iba.
Stuck up yun oh. Yan, ibig sabihin, hindi stuck up. Hindi na malalim na, oh, tingnan mo.
Hindi nakabaon.
Pansin nyo.
Kinangay na.
Yung pastating.
Ayan, dumi. Kaya pala, ano siya, humina yung ano niya, puwersa niya humina. Nandoon yung top speed ng turn niya, pero humina gawa nung ito. Kasi tatlo na lang ang nagtulong-tulungan, dapat apat eh. Kaya kahit bago ang battery, para pa rin akala mo lubat.
Kasi stock up na pala. Eh, sobrang dumi na ng loob niya, no?
Oo, stock up na. Oo nga, dumi. Pero panlinis natin dito, oh, yun oh. Aeropack yan.
Electrical contact cleaner.
Electrical contact cleaner. Kaya ito, pag malinis na to, grasahan natin yon. Grasahan natin dito. Para smooth ang ikot niya. Dumi oh. Pero ang ganda talaga oh. Tingnan mo. Oo. Ito kasi carbon brush, bawal ito mabasa. Pwede siya mabasa ng tubig pero saglit lang habang ginagamit ito. Bawal ito mabasa ng langis. Mauubos lahat yan, pati grasa, mauubos yan. Kaya pag maglagay kayo ng grasa dito, yung kunti lang, yung tama lang sa panggamit niya dito. Kasi pag sumubrang dami at pag ikot niyan, tatalsikan dito, madaling masira yung carbon brush. Eh alam mo naman ang Ducati, madugo ang presyo nito.
Talagang ano yan. Yayamanin.
Yayamanin. Huwag na. Ganito, huwag nyo ikabit na basa. Kailangan matuyo. Quick dry naman tong electrical natin, kaya saglit lang to. Pero kahit papano, eh wire yan eh. May naiipon pa rin yan sa loob.
So, hanginan pa rin dapat, no?
Kahit sabihin mong quick dry. Hanginan ng maigi, patuyuin. Make sure na dry siya bago ikabit. Yan yung sanhi ng dulot. Grabe, oh, tingnan mo. Tingnan mo dumi, oh. Tingnan mo, habang nag-video ko, pag itutok ko to kasama na katawan, nakatuwad din ako. <laughs> Kasi itong kamera ko nasa body cam, hindi nyo na ako makikita yung kagapuhan ko. Grabe, linis kaagad. Grabe yung ano niya, oh. Mancha, oh. Ito yung grasa. Iwasan na hindi malagyan yung grasa yung carbon brush.
Kailangan yung loob lang.
O, yung loob lang. Piraso lang. Hindi na matutuyo agad yan eh. Piraso lang, oh. Medyo alangan na talaga yung carbon brush niya. Maiksi na talaga. Once na bumalik ulit yung ganon, palit na ng carbon brush. Okay, tulungan mo ako. Mahirap to. Yan, yan.
Wala eh.
May technique.
Technique.
Ingat dito dahil medyo dikit to agad.
Hila, no?
Hila. Tapos, yan.
Pinaka-markings.
Pinaka-marking. Pag hindi mawala, pag mawala siya sa marking, maaaring pabaliktad yung ikot. O kasi, magnet to magnet yan eh.
Ayo.
Malinis na malinis na. Ayun. May bisita pala tayo. Gabaywan ko lang yan.
Nagbabalik.
<laughs> Parang laki mo na ngayon.
Ang laki nyo na nga eh. Sabi ko sa inyo eh.
<laughs> Hindi, ikaw ba? <laughs> Yan yung bisita natin ngayon, no? Z1. Ano nga model to? 2017, no? 18.
29 Oh, yung ano, Z1000R.
Ah, 2019? Oo. Kakabit ko yung starter ay no.
Yun. Hindi mo, ano, kabit na.
Okay. Siyempre, palit langis na to.
Tsaka oil na rin.
Ito, importante sa lahat. Para maiwasan yung mga malulost thread yung mga to, kailangan i-torque mo siya. Kahit 14 Newton meter lang. Okay. Ang gagamitin natin na lang is Smarter Polysynthetic 10W40 sa Ducati natin. Okay. Start. Start.
One click na.
One click na.
Ulit, andar ulit.
Kahapon kasi, kahit bago na yung battery, parang nakakatakot umikot.
Hirap pa din.
Ngayon,
Basic.
Ayos.
Okay, ayos. Meron pa palang problema to eh.
Anong problema ba?
<laughs> Tumawag yung may-ari.
<laughs> Anong problema?
Ito, ikot ka dito.
Yan.
Yan.
Nangyari.
On mo siya, ayan. On mo.
Oh.
Tignan mo, iliko ko ha.
Ingat.
Oh, ayun oh.
Uy!
Check engine oh.
Nag-check engine.
Pero pag ibalik ko, ayun, nawawala oh. Tapos iliko ko ulit. Ayun oh.
Yun, nailaw yung check engine.
Tapos ibalik ko. Pag, oo.
May times na meron, times na wala.
Ayun oh.
Yun oh. Nailaw check engine.
Ayun.
Ayun oh.
Tapos minsan nawawala yung neutral. Ayun, nawawala yung neutral oh.
Ha?
Oh, ayun, papalitan sila.
Ano, yun, wala mga neutral oh.
Pero pag kaliwa, good siya. Bakit pag kaliwa, good?
Kanan. Kanan yan.
Pag nangangaliwa, good. Ah, pag kaliwa pala, bad.
Ah, kaliwa bad.
Pag nangangaliwa, bad.
Pang nangangaliwa bad.
Oh, yun oh.
Ayun, nawawala oh.
Ayun oh.
Ayun oh.
Okay. Siyempre, alam na natin yan. Wiring yan.
Wiring yan.
Sa katagalang liko-liko yan, hindi lang siguro 100,000 liko ito. Siyempre, ilang taon na to.
<laughs>
<laughs> Masira talaga yung wiring dito. Sa katagalan ganon. Oh.
Ah, nababali-bali.
Oo, eh, siyempre, tanso lang yung wire eh. Yun ang chichikin natin. Sa mga mayroong ganito, dito lang yan. Check natin. Paghatak ko nito, ito.
Putol.
Putol. Buo siya tingnan, pero pag hatakin mo siya, putol.
Hindi na siya napuputol, no?
Putol na, o dalawa. Putol siya. Kasi hinahatak ko yung isa-isa kung saan parte yung
May putol.
putol. Putol na siya.
Ah.
Hindi na nga kunik. Steady na yan.
Check engine na nga.
Check engine na, kahit iliko-liko mo pa yan.
Kahit liko-liko, wala na.
Steady na yan.
Ah, steady na talaga siya.
Gawa nung putol na siya.
Yun lang sa ng dulo.
Oh, yan lang sa dulo. So, hindi natin siya pwede yung dugtong lang. Hinangin pa natin, tapos siyempre, kailangan natin ng mga shrinkable hose yan. Para safety.
Hindi na siya mapuputol ulit, no?
Oh, kung maputol man taon, hindi talaga maaaring hindi siya maputol kasi nasa liko siya banda eh.
Oo nga.
Kaya para safety yung dugtong natin, hinangin, tapos shrinkable hose.
Yun, hinang. Para talagang matibay.
Dugtong na natin lahat yan. Balutin na lang natin yan. Buti may tip tayo na ano, parang tela. So, testing natin. Yan. Wala na.
Wala na.
Wala na.
Anong check engine?
Wala na.
Tulad kanina.
Okay. Sa mga nakaranas ng ganun, may ganitong motor, tapos may check engine pag iliko. Dito lang yan. Puputol. Hindi yan siya masyadong big deal. Ang big deal yung pag iliko mo namatay.
Yung talagang big deal.
Oo, big deal yun. Paano ka makauwi? Hindi ka makaliko. Straight ka lang. Pag iliko mo, gano'n, gano'n ka. Wala na. <laughs> So, buo na. Hindi na yung pag-start natin na sana andar.
<laughs> Wala na sana-sana.
Sana, sana to. Okay.
Okay, start.
Makatikim lang ng kunting daliri eh.